Ano yun? Kuhanin mo. Nakuhaan mo na yung kanina eh. Nasa ilalim ba?
Gagalit yan mamaya. Tingnan mo. Baka nandyan yung maliit niya?
Nandiyan nga sa ilalim sa kabo. Nasa bottom nga.
Yun yung napatunog niya? Napapatunog niya yun yun.
Oo. Di mo makuha? Ha? Tinumba na para makuha niya na yung mga gusto niya kuhanin. Ilabas mo lahat ng toy. Ilabas mo. Ilabas mo para makuha mo si ano. Si Pink. Ilabas mo sina ano, ilabas mo yung ibang toy. Bakit? Di mo makuha? Gusto mo na ng tulong ni Daddy? Ha? Kailangan mo na... Gusto mo na tulungan kita? Ha? Iba, isa-isahin mo kasi to, ilabas mo, pat lahat ng mga toy ilabas mo para makuha mo si Pink. Dali na. Kailangan mo na talaga tulong? Opo.
Hawakan mo na ganun, may para di ka mangungurog ba? <laughs> Nalabas ko na. So, ang kinukuha niya ay si... Nandito kasi Pink. Si Pink. Ah, ito? Ayan. Okay na?